R. Valdez. Dito po yan sa may barangay Bagong Ilog. Ngayon po sinasagawa po ang OplanKaayusan nila Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot Jaworski at ang ating Kong Roman Romulo. Kasama na rin po natin ang ating Kapitan Bing Abis.
For rehab eh, na-cancel yung project dati. Mga 2018 yun. Mga naman mga laboratory. Sa mga
Pagawa ko muna ng paraan. Para hindi ako
Morning po. Asan ba yung termo?
Sarap sa paa mo dyan.
Sarap takbo eh.
Pero may project natin na cancel Bakit?
Oo nga eh.
Mago na.
May residente din pa cancel. Pero hindi pa natin time yun.
Oo.
Mayor, special kung yun na. Kasi umuulan isang araw, wala na, ayaw gumana.
Oo.
Pero kanal na nakaganito. Tulad. Kaya hindi umagos. Harap.
Sige po, gawa na natin ang plano po.
Kailangan pababa.
Binaba na yung kontraktor. Nahukay na. May nagpinding, may nagpinding.
Anong taon po yun?
Last year lang po.
Hindi pa nakaupo si Kamo.
Vice last year.
Alam ni
DPWH.
Alam ni Kagawad Pio, sincere yung nangyari dito. Siya mismo nagsabi sa akin, pininding muna. Bakit ka?
Sino po kaya yung nagpa...
Hindi ko magsabi.
May nagreklamo raw na isa. Sabi lang na rin ko ngayon. May residente.
Kaya sabi ko, kung ang problema ay parking, walang kailangan dito.
Oo, hindi naman pwedeng forever na hindi
Oo, kaya nga.
Kaya nga ang sabi ko nga kay Kagawad, sino ba masunod kung marami?
gagawin.
Dahil kayo ang may ano niyan eh.
Pero identify nyo sino yung tao kung nagreklamo. Para makausap na.
Opo.
DPWH project. Pwede natin alamin DPWH kung ano nangyari.
Yes. Oo. Para lang ma-proceed.
Kasi wala kaming
Hindi ko makasabi, wala man nagsabi kung sino ang tao. Basta yun ang pagkasabi.
Hindi, kilala raw ni Cap. Para lang mapaliwanagan na pwede na i-go.
Okay, ako ang bahala po. Ako na bahala.
I-go dapat, di ba?
Kausapin ko na po.
Mahirap naman yung sabi ako nga, baka hindi nga siya.
Kausapin natin.
Mahirap yun.
O, huwag na natin ano yun. Basta importante matuloy.
Oo. Baka si Ate Cedes yan, ha?
Gusto ko lang malaman.
<laughs> Si Ate Cedes yan, ha?
<laughs>
Okay, baka si Ate Cedes yan.
Pinalolo ko na, Mayor.
Pero ano, pa-find out na namin para mapatuloy na.
Mayor, ayos na sa inyo.
Sige, alamin po namin, tapos kung di patuloy natin.
Si Ate Cedes na
Thank you,
Okay.
Yan natin edit ah.
Yung ano ba?
Mga tirna niya.
Ano po meron po ah?
Yung saan po?
Hindi po. Oo nga po. Big time sa kumakbo.
Ibang barangay kayo?
Sino yung apo ko, hinahanap namin wala. Wala eh. Hindi rin ko sure kasi
Sige po. Oo, sige po, sige po. Tingnan natin.
gusto ko lang malaman kung saan yun. Pero alam ko nakuha na.
Nakuha na.
Kayo?
Sino nakakuha?
Mahirap din magturo eh.
Kayo-kayo lang naman nandito eh.
Ay, hindi, alam mo naman dito, mahirap din.
Oo. Sige, alamin na lang natin.
Lalabas ng katotohanan yan kung sino talaga. Kaya gusto ko malaman din sa inyo kung ano talaga yon.
Oo. Kayo makakaalam, hindi po ako.
Basta't andyan lang yan.
Kasi, yung kuha niyan para talaga dito.
Upuan ko.
Kung sino nangailangan dito, ano, kunin mo.
Oo.
Alamin lang po.
Oo, sige po. Alamin po natin. Salamat po.
Siyempre para
Yan ang jacket yan.
Oo. Oo.
Kakarupo.
Good morning, good morning. Kompleto kayo ah. Good morning.
Good morning, Mayor.
Tay, good morning, Tay. Po, good morning po. Morning. Morning po. Opo. Kumusta kayo? Morning po. Ma'am, good morning po. Good morning po.
Morning, morning.
Good morning, sir. Sir, ito po. Ay. Morning po. Kumusta po kayo? Hello po. Opo. Opo po. Opo. Opo, opo. Si Consi Simon po. Opo, opo.
Stop kayo.
Oo, may stroke po siya. Silipin ko lang yung sa dulo, ha. Salamat po. Paalis ka na?
Apa.
Opo. Kamusta po kayo? Opo, opo.
Sa wakas, ngayon ko lang nakamayan.
Oh, ano po ba?
O, pipicture ko kayong dalawa para may remembrance kayo.
Oh, picture tayo. Picture tayo ni Kagawad, oh.
Si Kuya Tyson yan. Didikit ko rin sa labas mamaya, nakadikit.
Salamat po. Opo. Kamusta po kayo?
Ito.
Okay lang po? Malakas pa. Ilang taon na po kayo?
81.
81 lang. Sige. Dito lang po kami, ha. Thank you po.
81.
Okay.
Oh, kumusta ka na?
Wala pa.
Saan ka galing?
Wala pa. Wala pa akong pasok, 4 na buwan na.
Ganun ba?
Oo.
Kumusta ka na?
Wala, eto.
Wala.
Buhay pa rin, kahit paano, hindi. Wala, buti naman di ako nagkakasakit, wala kahit wala akong makain.
Opo. Oo. Excuse lang po. Kumusta kayo?
Big, kasama to sa ano, big na award natin dito doon. Kasama to. Pero yung ano ngayon, nasa kanila na. Kasi nag-meeting na tayo lahat-lahat.
Oo, nagbayad ako kanina.
OWA nila ang kailangan mag-ano. Pero kaka-meeting lang ulit eh.
Oo.
Kaya lang wala pa.
May approved subdivision plan na rin pala to eh.
In process pa ng
Ang wala sila, yung ano, yung list nung fully paid, part paid.
Good morning.
Yun ang hinihintay natin. Pag nabigay nila yun, magugulo na.
Mapaprocess na.
Oo.
Ayun pala. Thank you, thank you.
Ito ka, tinan mo.
Kabad.
Ang lalim.
Congress Marmaro yung mga dapat gawin dito.
Oo.
Si Tato.
Ah, ito.
Nagtatayo pa lang. Sabihan
Oo.
Negosyo pa.
Mayor, ayan na tayo.
Ha?
Papunta na tayo doon.
Oo nga.
Yung ano natin, kung sumira na ayos na natin. Para may ibang ano, alternative para sa utility.
Oo.
Wala namang gagamit niya kung hindi taga Pasig. Pag hindi ka taga Pasig, hindi ka papasok sa loob. Diba? Tama tama. Tapos pag weekend, pwede nyo pa sila. Para ano, parang fiesta, ano. Ayun na. Kasi natayo na yun, natayo na yun sa ano, di ba? Sa plano. Pero mabuo lang. Eh, pag finally, hindi mabuo dahil nga
Kaya buti nga nakontrol yung pagkatawang ko. Nung araw,
Oo.
May resort na. May flags na lumilipad dyan eh.
Sa Pook Maligaya yan. Ito yung ating clean and green office eh.
<laughs>
Yung merong ano yan.
Okay. Ah, nakapunta na ako dyan.
Clean and green office. Yan yung Pook Maligaya.
Oo, yung may burulan.
Oh,
Ah, ito na ba yan?
Yung may burulan. May ano na eh.
pwede pumasok.
<laughs> Nakakatawa, may resort na dyan.
Pinamarker ko lang. Sayang eh.
Okay.
Okay.
Thank you.
Salamat. Salamat po.
Yun.
Thank you. Sige.
Salamat po sa inyo.
Okay.